Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Saan Ako Pupunta? Isinulat ni Salsabeel Arabi, iginuhit ni Shereen Al-Ashri, at muling isinalaysay ng inyong lingkod. Makinig na mabuti. Isang Lunes ng umaga, may kumatok sa pintuan namin. Narinig ko si Mama. "Magandang umaga, Dr. Adam. Tuloy po kayo." Matagal na naming kapitbahay si Dr. Adam. Magkasosyo sila ni Papa sa negosyo. Marami siyang kakatwang imbensyon sa kaniyang bahay. "Mag-almusal ka na riyan, Ernie," sabi ni Mama. Paulit-ulit na lang ang ginagawa ko araw-araw. Gigising, mag-aalmusal, papasok sa eskwelahan, uuwi sa bahay, manananghalian, gagawin ang mga takdang aralin. Hay, nakakasawa, nakakabagot. Ano kaya ito? Tinanggalan ko iyon ng takip at sinilip ang laman. Lagot ako! Natapon! Baka pagalitan ako ni Mama. Agad akong pumunta sa lababo. Hala! Anong nangyari sa akin? Bakit ako lumiit? Kasing laki na lang yata ako ngayon ng daliri. Mabilis akong tumakbo patungo sa aking ina. Mama! Nandito ako, Mama! Pero nadulas ako dahil sa bula ng sabon at nahulog ako sa butas ng lababo. Ah! Mama! Mama, tulong! Tulong, Mama! Takot na takot ako. Sinikap kong kumapit para makaakyat sa butas. Pero inanod pa rin ako. Mama, nandito ako! Nakakatakot dito! Pero hindi talaga niya ako naririnig. Kaya lumangoy ako. Sinundan ko ang agos ng tubig. Unti-unting lumiliwanag habang palayo ako. May malaking talon. Saan kaya ako dadalhin nito?
Ayaw ko sanang tumalon, pero parang gusto kong maranasan. Yahoo! Sigaw ko habang itinutulak ako ng agos pababa. Hindi pa nagtatagal, may naririnig na naman akong agos at sigawan mula sa kabilang talon. Hoy! Ako si Pat. Ako naman si Sebo. Ako si Ernie, sagot ko. Pagkatapos, bumagsak naman ang mga malahalimaw na nilalang mula sa isa pang talon. Yoy, mga mikrobyo! Bulalas ni Pat. Anong mikrobyo ang mga iyan? Tanong ko. Bilis! Lumayo tayo sa kanila! Sabi ni Sebo. Mabilis akong lumangoy kasama ang dalawa. Gwak! Gwak! Sinundan kami ng mga mikrobyo. Nataranta kami. Hindi namin alam ang gagawin. Makakalusot kaya tayo riyan? Tanong ni Pat. Subukan natin, bilis, bago nila tayo maabutan, sabi ko. Nakalusot ako agad, gayon din si Sebo. Pero nahirapan si Pat. Hinila ko na siya, pero bumabara lamang siya. Malapit na siyang maabutan ng mga mikrobyo. Walang nagawa ang mga mikrobyo nang makalusot si Pat. Paalam sa inyo, masasamang mikrobyo! Sabi ko pa habang kumakaway sa kanila. Pero sumunod na naman sila sa amin. Namalayan ko na lang na nakalubog ako sa tubig. Sebo! Hindi ko siya makita. Nasaan ka, Sebo? Ernie! Nandito ako sa ibabaw! Nakalutang ako! Sigaw ni Sebo. Dinala ako rito ng tubig! Nang biglang may isang bagay na tumulak kay Sebo. Tulong! Tulong, Ernie! Nais siyang tulungan ng mga mikrobyo. Nag-abot din ng kamay ang mga mikrobyo para tulungan ako. Pero biglang bumukas ang pintuan. Tinangay ako ng agos palayo. Sa kasamaang palad, tinangay rin ng agos ang mga mikrobyo. Napadikit silang lahat sa akin.
At walang ano-ano, nakaamoy ako ng tubig sa swimming pool. Hindi nagtagal, nanghina ang mga mikrobyo. At isa-isa silang lumubog at nawala sa paningin ko. Pagkatapos, nagpaikot-ikot ako. Nakakahilo! Wala akong lakas upang kumapit at lumaban sa agos. Nagising ako nang malasahan ko ang maalat na tubig. Yehey! Ligtas na ako! Sa dagat ako napunta! Pero isinayaw-sayaw ako ng alon ng dagat. Nakabalik na ako! Dahil sa maalat na tubig, bumalik ang dati kong laki. Salamat sa tubig alat! Lumangoy ako ng lumangoy hanggang marating ko ang dalampasigan. Tumakbo ako ng tumakbo hanggang makauwi ako. Kinabukasan, paggising ko, naghanda na ako sa pagpasok ko. Gaya ng nakasanayan ko. Nag-almusal na ako, pumasok sa eskwelahan, umuwi sa bahay, nananghalian, gumawa ng mga takdang aralin. Hindi na ako nagsasawa, hindi na ako nababagot.